Vice ganda, sinupalpal ang mga nanlalait kay Kim Chiu dahil sa high school lang daw umano ang natapos. Hindi na napigilan ng comedian host na ipagtanggol ang anak-anakan sa mga mapanghusga. Sobra-sobra na rin kasi ang mga salitang natatanggap. Grabe ang pangmamaliit tuwing may mga bagong achievement ang actress. Giniit naman din ni Kim Chiu na hindi biro ang kanyang pinagdaanan sa pagpasok sa showbiz. Ginawa ang lahat ng makakaya upang matulungan ang pamilya. Handang isakripisyo ang sariling pag-aaral para makapagtapos ang kanyang mga kapatid. Ngunit, aminado ang aktres na nasasaktan siya at nililiit tuwing inuulit-ulit ng ibang tao ang kanyang narating sa pag-aaral. Kesyo hindi deserve ang mga blessings bilang buhay artista dahil hindi naman tapos sa pag-aaral. Grabe at napakasakit talaga ang mapanghusgang mundo. Thankful na lang dahil marami nagmamahal sa kanya. Isa rito si Meme Vice at mga tagahanga na patuloy na ipinagtatanggol siya sa mga taong makikita at inggit sa narating ni Kim Chiu. Ito lang ang masasabi ng mga fans. Napakabuti ng puso, loob man o panlabas. Ipagdasal na lang natin ang mga mapanghusga sa paligid at patuloy na maging mabuting tao.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.